Mami, ang ganda naman dito. Oo naman, anak, bahay ng papa mo ito. Sana noon pa natin nalaman na may malaki palang bahay nang hindi na tayo nagtitiis sa quarter na baho na yun. Hello po, ako po pala ang anak ni Daddy. I'm Madel and you? Megan. As in, Megan daw. Ah, ikaw palang nag-iisang anak ni Roberto. Pwes, hindi lang ikaw. Si Ces ay anak din ni Roberto. Kaya magkapatid kayong dalawa. Talaga po? Mabuti naman po at may kapatid na rin po ako. So, huwag kang assuming na magiging mabait ako. Bakit po? Ayaw niyo po ako maging kapatid? Sabi kasi ni Daddy, mabait ka raw at pares daw tayong maganda. Hahaha, ayun ang akala mo. Tama na nga yan. Madel, saan ba ang kwarto namin para makapagpahinga naman kami? Malayo ang aming nilakbay ng aking anak. Ay, opo, wait po. Yaya? Yaya! Pakikuha po mga gamit nila at dalhin mo po sila sa guest room. Dalhan mo na rin po sila na makakain.
Opo, ma'am.
Tara na, Mami. Gusto ko nang humiga sa malambot na kama. <laughs> Hehehe. Oh, ito na, dali! I'm excited! Bye-bye!
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito! Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.